I miss, ay, I miss na. I miss si Mama, si Maya. Namimiss. <laughs> Ilang araw kami hindi naglalaro. I love you. Hug mo muna si Mama na. Miss ni Mama ikaw eh. Halika na. Hug mo na si Mama. Hug si Mama. Hug si Mama. Oh, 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 oh. Ito, hug mo si Mama. Halika dito. Okay, ito. Hug mo na si Mama. Love, love mo si Mama. Dali na. Dali na. Hug mo na si Mama. Ah, i-kiss mo na si Mama. Kiss mo si Mama. Kiss. Hindi mo na kinikiss si Mama. Namimiss na ni Mama. Kiss, oh, kiss Mama. Thank you po. Love you po. Guys, 2 days kaming hindi nakapag bonding-bonding ni Maya na laro kasi busy si Mama. Ngayon, okay na. Uy, anong kinakain mo? Si Maya, ang koto ko. Oh, anong kinakain mo man? Anong kinakain mo? Anong kinakain ni Maya? Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ah. Nipit mo yung buhok ko. I love you po. I love you. Ano? Ito to, oh. <laughs> Ah. Hala. <laughs> Si Maya, si Maya. Sleep muna tayo. Sleep muna kami po. Sleep muna. Sleep. Sleep muna si love love ni Mama. Sleep, sleep. Ano?
Si Maya, si Maya. Kiss mama. Kiss mama ang bilbil. Ay ko. Kiss ang bilbil. Ang bilbil. Ang bilbil, ikis. Ang kiss ang bilbil. Pagod si mama. Yan ang gusto mo eh, no? Happy ka na? Happy na si Maya. Eh, wala na si Mama. Ginagawa, nag-focus na kay Maya. Happy na. Happy na. Play, play na ulit. Play, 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 play. Hiningal. Hiningal, hiningal, hiningal ang tabatsing, hiningal ang tabatsing, hiningal ang tabatsing, ang tabatsing, hiningal, hiningal, hiningal ang tabatsing, hiningal ang tabatsing, hiningal ang tabatsing, hiningal ang tabatsing. Tama na. Pagod si Mama ang napagod ah. Hindi ka man napagod. Si Mama ang napagod. Si Mama ang napagod. Si Mama ang napagod. Si Mama ang napagod. Tama na. Ching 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 ching. Tama na, anak. Pagod si Mama.